May bagong pakulo si Lalamove ngayon eh. May bagong pakulo. Nakita mo ba yung dito niya?
Wala pa dun, oh.
Ano yung priority?
Oh.
Yo, what's up sa inyo mga katimak? Good morning, good morning. So, nakakuha lang tayo ng booking guys. Ayan, kung nakikita nyo naman. So, ayun, ang laki nun ah. So, ayun, kung nakikita nyo, nakakuha na tayo ng first booking natin. So, hindi ko pa siya tinatawagan. Pero feeling ko, documents lang ulit to. Nakapag-pick up na ako dito dati. O, di ba? Nakapag-pick up na ako dito dati.
Hello?
Hello po, Lalamove po. Nandito na po ako sa may labas po. Likod ng L3.
Wait lang.
Okay pa. Dalawa pala. Sa akin po yung Alco.
Alco?
Alco po. Thank you po. So, tingnan natin itong mahiwagang gloves. Ah, Paps. Saan yan sa'yo, Paps? Saan yan? Sayang, pwede sa ano?
Saan yan?
San Juan.
Sa ano, Ortigas Center lang yan, sa may Galleria, Robinson.
Oh. Et, Robinson, ito pwede ito. Diretso mo ng gano'n, no?
Ano?
Sa tawag dito? Malapit sa ano? Green Hills.
Magkano rate niya?
170.
Oh, mas 200 bibili ka dyan.
Oo.
Ano? Alam ko na kuha?
Ha?
Alam mo?
Ah. May ano yan ah. May bagong pakulo si Lalamove ngayon eh. May bagong pakulo. Nakita mo ba yung dito niya?
Wala pa dun, oh.
Ano yung priority?
Oh, yung mga ganun lang, yung lumaki, pero yung
Parang wala lang din ah. Parang nag plus 20 lang eh.
oh, tignan mo, wala, oh.
Sa'yo wala.
Yung base pair niya,
Oh, yung wala pa rin yung base pair. May, wala din.
wala pa yung pagbabago.
Parang ano, nag plus 20 lang. May nakuha pa ako sa San Juan din eh.
Pero kung mayroon yung base pair, medyo malaki siya.
Oo, medyo malaki. Ay, mali.
Ikaw lang sa bayo. Wala pa ako.
Ano, meron akong kasabay eh.
Alright, so 2.4 kilometers guys. Pipick upin natin yung isa pang item. Nakasabay natin si Paps oh. Paps, dito ako Paps! Ingat Paps!
Hello po.
Hello ma'am, good morning ma'am, Lalamove po.
Opo, sir. Saan kayo banda, sir?
Nandito na po ako sa may parking ma'am.
Malapit kayo, sir, sa ano, tapat ng LA store.
LH store, wait lang po, hindi ko makita yung ano.
Kaya, sir, pag tanong niyo yung lumang bilyaran.
Apo, apo. Apo, nakita ko na po yung sa LA po, apo.
Ah, nandiyan rin siya. Okay, sige. Palabasin kami sa chocolate po, ah.
Okay po.
Thank you.
Thank you po.
Ah. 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 Roy! Andiyan na lalamove.
Lalamove po. Kay Banji po. Okay lang sir. Bigat pala na ito no. Thank you po. Grabe ang bigat. So may dagdag sila ng 10, 25. So may dagdag silang 25 pesos toro pa. Alright, tara mga sir. Eh, takbo na natin ito ng San Juan. So as you can see mga boss, eh, na-pick up na natin yung item dito sa may Malabon. Actually dalawa siya, di ba? Tenejeros and Tugatog. So bali yung Tugatog medyo mabigat pero maliit lang siya. Ano to yung mga medal to eh, guys eh. So ayun. Wala na pa chembot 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 dyan. Let's go na natin to guys. So pipicturean natin. Bahala na picture, dyan lang yan sa kalsada. Alright, check. Eh, yung isa sa 170. Mas safe dito, parang safe. Yung short, hindi na siguro.
Yung cellphone lang guys, tsaka kapote. Ay, sira pa puta. Cellphone at kapote lang ang ano natin. Safety natin guys. Mas importante. Malakas ba? Malakas medyo. Ang importante din eh. Cellphone lang ang pinriority ko guys. Yan ka na yun. Ay, ito na. Hello po, good morning po, Lalamove po.
Asa na po kayo?
Nandito na po ako sa number, ano yun, sa may kulay green na gate po banda. Ayun, din nakita ko na 91.
Ah, sige, wait lang po. Abante po kayo konti.
Apo, nakita ko na po, 91C. Lalamove po. Ah, ang bigat. Carry mo tatay, mabigat.
Sige na kuya, isa-isahin.
Ay, isa-isa lang. Sige, tulungan kita te.
Okay lang.
Sige po. Okay.
Kahit po 30 pesos. O kahit 20 na lang kung wala po wala.
Kala ko tip na yun. <laughs> 20 daw.
Wala na kuya, ito lang talaga.
Apo, dalawa lang po. Wait lang po ah. Meron akong 20. Ayun. Thank you, ma'am. Banata, init. Aray. Mainit guys. Balik ko itong kapote ko. Dito na siya sa unahan. So 3.3 kilometers papunta na sa second drop off location natin. Pero San Juan pa rin yun guys ah. Naghubad na ako ng kapote, medyo mainit. Wala naman ng ambon eh. Alright.
Hello?
Hello po sir, good morning po, Lalamove po. Sir, nandito na po ako sa may baba po.
Nasaan po kayo?
Sa baba na po.
Sa East West po.
Sa may Alco po, sa Alco building po mismo. Sa may gilid sir.
Ah, sige po. Baba po ako. Sige po.
Okay po sir, thank you po, bye po.
Thank you.
Ay sir. Okay na po yan, thank you po. Alright, so ayun mga tropa. As you can see, na-drop na natin yung item dito sa may San Juan. So ganun lang, napakabilis lang, di ba? Umabot lang tayo ng isang oras. Hindi naman, siguro mga 45 minutes.